What's up, what's up mga bagong tatay? Ngayon, i-vlog natin yung breastfeeding area nila dito sa Canada. Kompleto guys. Tingnan mo naman. May sariling <clears throat> microwave. Tapos dun, ay, microwave nga. Tapos may sarili siyang pwedeng pagdedehan ng, tapos nakadim lang yung ilaw niya para relax si bebe na magdedede siya. Ayan, nandun siya. Ayan. Bali guys, sa kada floor ng mall ay merong mga gantong klaseng restroom area. Kaya, ayun. Yun lang. Peace out. What's up, what's up sa inyo mga kalaway?